May po, oh. hmm. Sabi ng utol ko, masabdo pa lamang dito. Malapit sa kaya po. Ayan. Ayan. Punta natin. O, sabi nyo, masarap do pa lamang dito eh. Na Try natin. Ayan. Ayan. Adios, masarap daw palabok dito. Ha? Huh? Oh, masarap daw palabok. Ha? Masarap daw palabok. Oo, masarap daw Try natin. Ayun sila, kakain. Okay. Ayun sa yung mga... Ayun nga, Ayan. Dito, dito tayo. Dito, dito. Oo nga, no. Puro palabok pala to. Ah, dito, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Ayun, sabi Aba, hirap lang, pipilaan customer. dito tayo. Dito, dito tayo. Eh no. Oh, uh, labok. Sampay kain kami. Kakain-kain kami kaya try natin tikman natin yung palabok Ang Palabok <at> ay <yar> hindi Palabok di dito mamo, Ano gusto niyo? Pancit. Pancit. Pero palabok pala eh. Oh, palabok. Oh, palabok Baba pala pangalan nito. Palabok, Tapos pala, ano? Palabok Tisoy. Tapos Robert Sincha. Pala ano? Palabok Dit Tapos Robert Sincha sa Kamekeni. Oh. Mekeni, Mekeni. Yeah. Iba iba pala ang hindi nila rin. Ay, lang na Palabok. Isa mo. Boto. Hindi, Boto. Ay, Boto.

Yung mga nakakainan na dito. Please comment. Ayan. Mm. Pakita mo, pakita mo Baka kunin ka ng endorser, sure, no? Mga mm. <laughs> palabok Baka naman palabok <laughs> kayo na kayo. <laughs> Dama -dama. Ito madam, dalawa lang Dama -dama. Dala Ito special time ito 80